Magkakaiba man tayo ng ating paniniwala, sa dasal, sa wika, o sa gawa at diwa. Sa oras ng trahedya at pangamba, bayanihan ating sagot, tayo'y nagkakaisa.
Magkaiba man ang nasasakupang rehiyon, hindi mawawagas ang dugo na sama-samang umahon. Mula sa Ifugao ng Luzon hanggang sa Surigao ng Mindanao, mananatiling nakatayo sa pagitan ng tunay, iisa lang ang tanaw.
May pagkakataon nagsasagupaan man dahil sa iba nating opinyon at pananaw. Patuloy pa rin hawak ng iba't ibang kamay, handa isantabi para sa ating bansang mahal.
Alay itong tula sa bayan naming minamahal. Pusong Pilipino'y may karangalang natural. Mula Luzon, Visayas, hanggang Mindanao. Iisa ang puso't iisa ang sigaw.